So guys, dito na tayo sa ating ano accommodation for ano sa 3 weeks OJT natin.
Itulak mo ako palayo.
Ha?
Tulak mo palayo.
Alright guys, let's go! <laughs> Ito, pinagawan kami ng ano ng laundry room, tapos sabitan ng mga wet weather gears, then washing machine, panglinis ng mga boots. Actually, nilagay na namin boots namin.
Rubbish.
Rubbish. I-separate daw namin ang yung ano, mga basura. Then, tingnan mo yun ang view. Tingnan mo ninyo yung view. My God! What a life! Woo! Okay na, let's go. So actually, napasok na namin ibang gamit namin. So,
First thing.
Ito yung ano, may living room, couch. Ayan. Ano naman? Flat screen TV, Lodi! At isa pa, meron pa kaming router ng Wi-Fi. Oh my God, what a life! Woo! Tapos syempre, meron na tayong freezer. Pero wala pa ata na. Ay, noon na. Okay. Chiller. Then, ang pinaka-importante sa lahat, micro. So, hindi ko alam kung, ay, itong on ng ano, electric stove
Oven.
And oven. Paano mag-open ito? Wala kasi sa bukid namin.
Open na yan eh.
Open Ah, okay.
Ito na yata yung ano niya.
Wala, pasensya, wala sa bukid namin yan. So, naglagay na kami ng mga gamit dito, pero sa amin galing to. Nag-provide din sila ng mga snacks. And ang importante, kopi ko! Ay, kopi Nescafe! Ganun.
Baka naman!
Baka naman! Then ito, may rice sila, pero Risotto to, yung ano lang to, yung gina-microwave ata.
May rice. Salt.
Salt and bread. Ay, thanks God, Jade.
Same sa school.
Cream bread.
<laughs>
Not the wheat bread. Heater and toaster. Then may ano na kami, katulad sa ano, sa mga hotel, meron na kami mga freebies. Ayan.
Baka plastic yan.
Ay, hindi.
<laughs> Legit, Legit.
Tunay, Lodi. Legit, Lodi. Tapos ito,
RX. Yung iba pa.
Nag-provide din sila ng ito, mga strainers, baso, coffee mugs, plato. Kala mo naman, dami natin. Dalawa lang tayo dito.
Wow, huwag ka magkumpiyansa.
Ah, Ah, malapit.
Malapit ang tropa. <laughs> Matik.
So, matik, meron tayong, kaya syempre, pag may noodles, May strainer.
May strainer.
Alright. Tapos ito mo, Pyrex Lodi. Tingnan mo, Lodi. Pyrex Lodi.
Magalit si mama niyan pag ginamit yan.
<laughs>
Dapat nasa cabinet lang yan.
Oh, tapos may mga wok dito.
Pang ano, soup. Then, actually,
Bathroom.
Sa bathroom, bathroom tour tayo.
Simple lang.
Simple lang naman. Saan ang ano nito?
Pakita na ba?
Ah, simple lang naman.
Simple lang.
Simple lang. Tingnan mo, sesh! Tingnan mo shower sa taas.
You have the overhead shower.
Oh! My God!
Tingnan natin baka may jebs. Ay, wala.
Oh, ang linis.
Malinis, malinis.
Then,
Room.
so, dito yung room namin ni JV.
Dalawang.
Single, ah, hindi. Dito siya single kasi medyo malawak siya. Ay, mas ano siya, malawak siya. <clears throat> So, mas ano siya yung katulad sa Pinas na single bed siya pero yung times 2.
Kaya mag-accommodate ng, kaya mag ano ng dalawa.
Dalawa, oh. So, yan. Tapos, dito yung bed ni JV. Yan. Kasi dito kasi, gusto ni JV dito na part kasi tingnan mo naman ang view.
<laughs> Sheesh.
Pagising na pagising nyo. Tingnan mo.
Sunset. Oh!
Sunset. Pero sa akin, sunrise dapat dito.
<laughs> Oh.
Kasi according to Feng Shui, dapat ikaw higa malapit sa sunrise. Okay? Ako kasi dati Chinese.
Pero pag gidukot ka dyan ng Jeepers Creepers, lagot ka.
Ah, yun lang.
<laughs>
Yun o, yung aalagaan natin, Jade.
Alin? Oh, yun.
Ay, ayun. Wala kasi ito.
May screen kasi siya yata.
Yan o. Yan. Yun. Yun ang mga tupa.
So, ayun. Saan yun?
Yan. So, sabi kasi ni Matt kanina, 500 yan. Lagot daw kami kung 4999 na lang yung bukas, 499 na lang yung bukas, baka i-ano na namin. Kinatay, barbecue.
I-barbecue.
So, mamaya, after namin impake daw, punta kami sa town, bili kami ng mga goods namin, mga pagkain. Right, back to you, JB.
So, ayan guys, ang saya namin dito sa farm ngayon.
<laughs>
Fuga, kakasabi ko lang na masaya eh.
Nakakonect ko ng wifi. <laughs> Merong wifi dito sa bahay namin. <laughs> What a life!
Alam niyo ba bakit umiyak si Jay? Dahil may wifi, dahil sobrang mahal magpa-load. <laughs> So mabuti na lang at may wifi na. Hindi namin kailangan magpa-load and yun, mas makatipid kami.
Konting linis lang ito, medyo alikabok, no?
Oh, so ayun guys, peace out at marami pa kaming ililigpit na gamit. Yan oh, kita niyo mga gamit na yan. Ito, yung pagdating namin ng New Zealand, ang dala lang namin is dalawang bag.
Yeah, dalawang bag lang.
For example, kay RJ itong dalawa lang. Pero ngayon, nasa ano na? 6, 7.
Kasi kasali na yung kasi ano, mga weather gears, mga PPEs.
Oo. So, I suggest kung kayo man ay nakaschedule na rin na pumunta dito, Travel light papunta dito, pero magdala kayo ng mga extra na bag na pwede nyong mapaglagyan.
Saka extra money for off shops.
Gaya nito. Kasi pumunta rin kami ng mga off shops. Gaya nitong suot ko ngayon sa off shop to, kumbaga ukay-ukay.
Pang farm gears.
Yan, oo. Kasi iba rin talaga yung ano, yung quality ng tela nila dito. Pang ano.
Suited for New Zealand.
Pero ano naman, patapos na yung winter ngayon. So hindi na siya, hindi, malamig pa rin eh. Malamig pa rin kasi Yep, may heater kami.
Pero importante, meron tayong heater. Heater. Heater yan.
Yan yung importante dyan.
Heater, Lodi.
So, peace out. See you tomorrow maybe kung makapag-video tayo. Gagawa tayo ng farm tour para maano namin, ma-familiarize namin yung farm kung saan kami mag-OOJT. So, bye!
Peace.